Okay, uh, good guys, no? Mayroon ditong dinala sa shop natin na inverter na Samsung, no? Samsung automatic washing machine. So, ang problema nito guys, ayaw magkarga ng tubig, no? So, ngayon ang titingnan natin, buksan natin dito sa likod para makita natin kung anong problema, no? Kasi ayaw daw magkarga ng tubig guys, sabi ng ating customer. No, so ito, binubuksan natin yung pinakalikod niya. Meron lang itong mga screw na nandito. Ayan. So, ayan. Bubuksan lang natin para masukat natin. So, ito yung inlet valve guys, oh. Susukatin natin yan para malaman natin kung anong problema. Ayan, buksan natin. Ayan. So, ito yung mga pinaka-inlet valve, no? Ayan. Tatlo, no? So, ito yung sa jet, no? Sa jet, yung pag nagwawas tayo. Tapos ito naman yung sa downy, yung sa gitna. So, ito yung pinaka-main, yung para talaga sa paglalaba, no? So, yan. So, kakatin natin. Gamit tayo ng tester. Mm-mm. Yan. Lagay natin siya sa resistance, no? Ayan, twenty K resistance. Ayan. Yung tester natin. So, gagawin natin guys, sukatin natin isa-isa yung mga motor na yan. Tingnan natin kung anong uh, resistance value mayroon yan. Yan. Sukatin natin isa-isa. Yung isa, tingnan natin. four point three. Okay, good. Yung pangalawa, four point four. Okay, good. Yung last, yung isa. So, yan, open. So, ibig sabihin guys, ang problema, itong inlet valve niya, no? So, yun po ang papalitan natin, no? Pwedeng itong motor lang yung papalitan nyo kung mayroon kayong spare. Pwede rin isang set na, no? So, yung parts na yan guys, available sa amin yan. Kaso pag bumili kayo sa amin, isang set na, no? So, wala tayong ganito lang. Pero kung mayroon kayong ganitong spare, pwede nyong uh, palitan to. Or kung talagang walang-wala kayo, pwede nyong ito, kunin nyo to, ilipat nyo dito, no? Kung hindi nyo naman ginagamit yung jet, bulutin nyo na lang to, tapos lipat nyo dyan, no? So, yun lang yung pinaka-remedy na gagawin natin, no? Kung talagang walang-wala, no? Pero mas maganda kung palitan nyo ng isang set, no? Para balik siya sa normal program. Isang set talaga. Or itong motor na sira yung papalitan nyo. Yan. So, ayaw nyo magkarga ng tubig. So, ganun lang ang pag-check niyan. So, tulad dito guys, uh, motor lang yung papalitan natin, no? Dahil uh, limited budget yung customer natin. So, motor na lang palitan natin para makatipid. Ayan. So, ang pagtanggal, madali lang. Sikwatin lang yan. Ayan.
Yun. So ito yun. Ito yung motor na yan guys, ang sira, no? So palitan natin siya. No, so kukuha lang tayo ng motor, ng motor, no? So sa mga gusto pa na magpagawa sa amin, no, uh, message lang kayo sa aming Facebook page sa NORCHER Repair Shop. Or pwede nyo rin dalhin guys dito sa aming uh, workplace, no, sa shop namin dito sa San Lorenzo, Phase one C. So located po ito sa Block uh, thirty-seven, Lot fourteen. Katabi kami guys ng Primo, tabi ng clubhouse ng San Lorenzo. No, so pwede nyo dalhin sa amin or pwede nyo rin ipa-home service sa amin, no? Ayan. So ito lang yung papalitan natin dito guys. Ayan. Tulad dito guys, brand new ito, no? Ayan, oh. So depende kasi may mga customer tayo na limited budget lang. So pinapayagan namin ng motor lang yung bibilhin, no? So yan. So ito guys ang ating uh, ipapalit yung motor nito. Ito. Yan. So yan guys, no, pinalitan natin. Ito lang pinalitan natin guys yung motor na to, no? So yan. So yan, no? Ibabalik lang din. Okay na yan, no? Okay, thank you. Bye-bye.